Ako si Antet, nililibot namin ang buong Pilipinas gamit ang lumang jeep na kinonvert namin para maging isang bahay na umaandar. Kung tatanungin kami kung ano ang isa sa pinakamahalagang gamit na dala-dala namin, yun ay ang solar panel sa bubong ng jeep namin at ang mga portable power stations na dala-dala namin. Napakahalaga nito dahil kahit saan ay pwede kami magtrabaho, mag-charge ng cellphone at gumamit ng laptop. Dahil din dito ay nagagamit namin ang Starlink internet namin kahit na walang kuryente o brownout sa mga lugar na napupuntahan namin. And for today's video mga kalibot, isi-share namin sa inyo ang isa sa mga power stations na gamit namin. Ito yung power station na pinakamura at pinakasulit na makikita mo sa market ngayon.
Bata pa lang ako, gusto ko nang malibot ang buong mundo. Ngayong malaki na ako, simulan natin sa paglilibot sa buong Pilipinas, kasama ang tropa, pamilya at mga bagong makikilala. Bumili ako ng lumang jeep na hindi na ginagamit at i-convert natin to para maging camper jeepney. Lalagyan natin ng kwarto, CR, sala, kusina, top load at may solar sa taas. Para kasi man tayo mapadpad, ready ready tayo. At pag napadaan kami sa probinsya nyo,
Tara, sama ka!
ngayon mga kalibot, meron tayong i-review na power station. Thunderbox po siya, 500 watts usage capacity and 450 watt hour. Yung mga ganitong gamit mga kalibot, perfect na perfect to sa lifestyle natin kasi tayo ay naglilibot sa buong Pilipinas gamit yung bahay jeep natin. Lumang jeep po na kinonvert namin para maging bahay, may kwarto, may CR, kusina, and meron sala at merong rooftop tent. Today mga kalibot, itong power station na ginagamit ko ngayon dito sa working area ko dito sa may camping site. Isa to sa pinakamurang available na power station sa market ngayon. And nung pinadala to sa amin guys, almost a month na siya namin ginagamit. So personal choice ko na wag muna siyang i-review, i-unbox nung pagkarating kasi nga syempre ayoko ring mapahiya. Ginamit muna namin siya ng ilang linggo para masabi namin sa inyo, ma-share namin sa inyo yung experience namin sa gantong power station, even though halos 50% yung mura niya kumpara sa ibang power station na nasa market ngayon. So today mga kalibot, i-explain namin ano yung itsura niya and yung mga gamit niya and gaano katagal tumatagal yung mga gadget, mga devices na ginagamit, especially kapag nandito kami sa outdoor or walang kuryente.
And share din namin sa inyo ano yung pros and cons nitong power station na to. Kasi yun nga sabi ko, isa to sa pinakamura sa market ngayon. At the same time, mataas yung usage capacity niya. So dito guys, makikita nyo 500 watts input capacity plus 400 watt hour na pwede nyo magamit or power capacity ng ating power station. And ngayon mga kalibot, dito tayo sa loob ng bahay jeep natin and re-review natin yung physical appearance nito and then yung usage ng power station mismo. Ito yung harap ng ating power station. So dito yung power button niya. So pipindutin mo lang siya ng medyo madiin para ma-on and ma-off siya. So dito mga kalibot, sa baba ng power button, andito yung bulb icon niya para sa ilaw natin. So press ko lang siya ng madiin para yun sa low light. Tapos isang pindot pa para sa high light. And kapag pinindot ko pa ng isa yan, para naman yan sa SOS or emergency light natin. And dito guys, ang output niyan is 1 watt or 2 watts lang. So kung ang gagamitin nyo guys is yung pinaka flashlight lang or yung ilaw lang natin, divide nyo lang yung 450 divided by sa wattage output, yun yung oras na pwede nyo gamitin to ng tuloy-tuloy. So sa 2 watts niya, sa 450 watt hour, pwede nyo siyang gamitin ng 225 hours kung ang gagamitin nyo lang is yung ilaw natin. And dito guys, sa baba, nakalagay dito yung DC output niya. So meron siyang 12 volts, 10 amperes, para naman to sa mga router o kaya sa mga ilaw na DC. And dito mga kalibot, meron tayo dito ang socket for mga car charger o sa mga sakyan. And one of the best na nagagamit namin sa ganitong socket is yung mga electric fan. So dito guys, meron akong electric fan. Ito yung ginagamit talaga namin dito sa bahay jeep namin, dito sa sala, sa kusina, pati dun sa kwarto namin, pati dun sa taas sa rooftop tent. Mga ganitong electric fan yung gamit namin, mga 12 volts. And try natin guys. Tapos on natin. And then press ko ulit yung ating DC. And makita nyo guys, gumagana yung electric fan natin. And dito, kinaganda nitong power station na ito mga kalibot, makikita nyo sa screen niya kung ilan yung output wattage. So dito, meron tayong 10 watts. So once again, para malaman nyo kung gaano katagal yung pwede nyo magamit ng tuloy-tuloy, 450 divided by 10, so that's 45 hours na pwede nyo gamitin yung 12 volts na electric fan kapag naka full charge yung power station. So 45 hours, that's almost 2 days na tuloy-tuloy na walang patayan kapag naka full charge yung power station.
Sarap. Wow, sarap ng electric fan. <laughs> And dito guys, next natin meron nakalagay USB output. Meron tayong apat na USB port, dalawang 3.0, tapos isang power delivery na 18 watts and isang power delivery na 100 watts. So ito guys, itong mga 3.0 sa mga cellphones, sa ibang mga gadgets, and itong 18 watts sa Type C, and then itong power delivery na 100 watts guys, pwede to sa mga laptop. So meron kaming laptop dito na Type C to Type C. Kunin ko lang saglit, tapos pakita namin sa inyo. And ngayon guys, meron tayong additional laptop dito. Ito yung laptop ni Chris. Uy, kita ko pa yung kachat mo dito, Chris, ha. <laughs> Yung power delivery na 100 watts, try natin kung gagana. Ayan, 0 watts, 9 watts, 11 watts, 15, 16, 21. So ngayon mga kalibot, ito yung laptop. Nanonood si Chris ng vlog ni Wade Papenfuss. Ayan yan guys, makikita nyo, nagka-charge yung laptop. Ayan na meron siyang sign ng charging. And ngayon yung output niya, pumapalo siya ng 27, 17, 18, 30. Depende kapag lobat yung laptop and depende rin kung ano yung pinapagana nyo sa laptop nyo. Mas maraming nakabukas na application, mas malakas yung charge hanggang 100 watts. Pero kung onti lang ginagamit nyo sa laptop, mas onti yung wattage na output niyan. Ngayon guys, dito tayo sa next na feature ng power station. So dito makikita nyo, USB, meron tayong apat na port, dalawang 3.0, tapos dalawang Type C. And dito guys, try natin mag-charge ng cellphone natin. Yan. And kinaganda dito mga kalibot sa screen nito, makikita nyo yung icon ng USB port. Yun yung indication na naka-on yung ating USB part ng power station. And ayun ulit, meron ulit nakalagay sa screen 5 watts para sa pag-charge ng cellphone. So tingin ko depende rin to sa cord, depende rin sa cellphone kung ilan yung wattage na magiging output niya. Mas maganda yung cord, siguro mas mataas yung output, mas mabilis mag-charge. Pero dito mga kalibot, sa cellphone na hawak ko ngayon, 5 watts. So 450 divided by 5, 20 times 4, 80, 80, 90. So 90 hours na charging time ang pwede nyong magamit sa power station na to kapag naka full charge, kapag itong 5 watts yung output niya. Sa feeling ko ilang ano na yun, napakaraming full charge na ng cellphone noon. So perfect to kapag magka-camping kayo or magtatagal kayo ng ilang araw sa outdoor, meron kayong mga activities. So kung cellphone lang gagamitin nyo, that's too much. So kahit buong pamilya, buong tropa mag-charge dito, walang problema.
And ngayon naman dito tayo sa kwarto ng bahay jeep natin. So dito guys, dito kami minsan nag-work ni Mami kapag umuulan o kaya naman sobrang init sa labas, wala kaming mahanapan na pwesto. And dito guys, dito yung power station natin. And check natin kung gaano katagal pwedeng gamitin yung power station gamit yung laptop saka isang electric fan. And dito mga kalibot, kinaganda nitong power station, meron siyang output na 220 volts. And rinig nyo guys, gumagana yung fan niya kapag mataas yung output ng voltahe. So makita nyo 50 watts, 63, and 65, 69. Try natin mag-play ng YouTube video kung gaano kataas. Wait lang guys, payment unsuccessful tayo. Try natin mag-Netflix kung kaya. Ano kaya maganda rito? Ito lang suits. So yun guys, play yung Netflix natin. Ang consumption is pumapalo ng 127, 114, 100 watts pataas. Tapos ang dami pang nakabukas na tab dito. Merong YouTube, merong Google, merong Yahoo, merong Shopee, merong downloads. So average mga kalibot, 100 watts. So kung gamit tong power station na to, pwede nyo magamit ng 4.5 oras ng tuloy-tuloy kung yung laptop lang yung gagamitin. Pero syempre, kung pag nag-edit, kapag nagtatrabaho, kailangan natin ng electric fan. And dito guys, try natin electric fan. Eh syempre kapag nag-work tayo, di naman pwedeng mainit. So 11 watts kapag naka number 2 plus laptop. So ganun pa rin yung consumption. Ganun pa rin katagal magamit yung power station kapag laptop and electric fan, around 4 hours. And dagdag ko lang guys, yung 220 rito na output, pwede nyo naman tong lagyan ng extension. So pwede hanggang ilang devices hanggat hindi niya na-reach yung 600 watts na load capacity ng power station. So pwede kang magdalawang laptop or gusto mong ibang devices, electronics na sabay-sabay as long as hindi ka lalagpas sa 600 watts na output. And kinaganda naman nito, makikita nyo yung total dito. So kung magkakaroon man ng error, magkakaroon to ng E006 na error. Ibig sabihin, mataas na yung output, so kusang hindi gagana yung power station. Dito tayo guys sa kusina ng bahay jeep natin and try natin yung pang-init namin ng tubig na merong 850 watts. So ang capacity nito guys, 600 watts, ito 850. Try natin kung ano mangyayari.
Saksak natin. Then press on sa ating AC output. Yan. So umakyat siya ng wattage niya. 390, 560, 602, 614, lagpas na siya guys. 617, 606, 599, and then nagkakaroon siya ng error code na E006. Ang ibig sabihin nito mga kalibot ay sobra yung output niya compare sa capacity niya. Pero ang kinaganda nitong power station na to, meron siyang safety na kusa siyang hihinto kapag hindi niya kaya yung output. So I can say na safe to sa mga devices and then safe din to sa mga bata. Kasi di ba dati yung technology, kapag sobra, naisira yung gadget or yung devices o yung gamit. Pero itong power station guys, kapag sumobra sa capacity niya, kusa siyang mamamatay, kusang hindi gagana yung output niya. And kailangan nyo lang gawin kapag nangyari yon, shutdown nyo lang, and then restart, open ulit, tapos okay na ulit siya. So maganda to guys kapag meron mga kasamang bata na minsan baka masaksakan nila ng sobrang power output. So safe pa din yung power station. Di tayo mangangamba na baka biglang masira. Dito naman guys, check natin yung charger nitong power station natin. And kung ilang oras to china-charge and kung pwede pa siyang gamitin habang nagka-charge tayo. Dito guys, makita nyo sa screen natin, meron siyang 0 watt. So dahil wala tayong mga output na mga devices, 0 watts yung nakalagay. And as of now, 84% yung charge ng baterya natin. Pero try pa rin natin isaksak yung charger niya. So pumalo siya ng 220 watts. Ang charger nito mga kalibot is 200 watts. So kung meron tayong 450 watt hour, ang average charging time nito is mahigit 2 oras. And ngayon naman guys, try natin kung pwedeng gamitin yung power station natin habang nagka-charge tayo. So ito, meron tayong electric fan dito. Yung gamit namin na 12 volts. And saksak natin. Ano natin guys. So gumagana yung ating electric fan. And kung makita nyo sa screen, nagbabago-bago, 11 watts yun yung output nakalagay dyan out. And then 200 watts para sa input. Try din natin guys magsaksak ng 220 kung gagana nga siya. And ngayon dito meron tayong charger ng laptop. Charge natin.
Habang naka-charge yung ating power station. So, ang input natin, 206 watts. And then yung output natin, wala pa dahil di pa pala nakasaksak. Di pa siya naka-on guys. So, on natin para sa AC output. So, ayan, meron na dito. Dito ako sa laptop, meron ng sign ng charging. Ayan na yung parang kidlat. And makita nyo rin, nagbago na yung output natin. Kanina nung electric fan lang, 11 watts lang. Pero ngayon, makita nyo, yung out natin ay 75 watts na. So itong power station guys, pwede nyo gamitin habang nag-charge kayo. So ngayon, meron tayong nakasaksak na laptop and then yung electric fan natin. And sa akin guys, overall review ko dito, goods na goods siya para sa presyo niya. Kasi sa market ngayon, yung presyo talaga nito, compare sa ibang brand, mas mura talaga siya ng halos kalahati. Sa performance niya, goods naman siya, wala kaming masabing problema. Siguro yung physical appearance niya lang, nakita niyo dahil outdoor kami, dahil van life yung ginagawa namin, naglilibot kami, namili kami mag-travel. And kung saan kami nagpupunta, dinadala namin to sa isla, tatawid kami ng ilog, nagka-camping kami. So sa akin, hindi lang siguro goods, mabilis siyang magasgasan compare sa ibang brand na meron kami. Pero all in all, magaan siya, kayang-kayang buhatin ng kahit na babae or kahit na bata. And siguro guys, isa pa sa masabi ko dito, compare sa ibang power station, isa lang yung saksakan niya ng AC output na 220. Siguro kapag marami kayong kailangan na isaksak, dala na lang kayo ng extension. Kasi yung ibang power station, merong at least dalawa na saksakan. Pero all in all, goods siya sa akin para sa presyo niya and para sa kaya niyang gawin.
Lilibutin ang buong Pinas, isasama ko lahat na may gusto. Pagdating ko dyan sa probinsya nyo, dapat ready na lahat ng mga gamit mo. Magpaalam ka na sa nanay mo, makiusap ka na rin dyan sa boss mo, lalong-lalo na pati sa jowa mo. Kasi aalis tayo kahit saan mo gusto, abutin man tayo sa dulo ng mundo. Di ka magsisisi, pangako yan sa'yo.